Dear Kuya Allen, ako po si Adrian, dalawampu't walong taong gulang. Simple lang ang buhay ko. Lumaki ako sa isang masayang pamilya. Pinalaki ng may pagmamahal at hindi ko kailanman iniisip na may malaking lihim na nakatago sa likod ng lahat. Mahal ko sina Mama at Papa. Mula pagkabata, pinalaki nila ako na parang isang prinsipe. Hindi kami mayaman, pero hindi ko kailanman naramdaman na may kulang sa akin. Lahat ng pangangailangan ko, nabibigay nila. Ang mga aral nila tungkol sa buhay, dala-dala ko hanggang sa paglaki ko. Pero isang araw, isang lihim ang bumago sa lahat. Nagsimula ang lahat nung isang gabi habang nagliligpit ako sa lumang aparador sa bahay ni na Mama at Papa. Kailangan kong hanapin ang birth certificate ko dahil may inaayos akong dokumento sa trabaho. Sa pagkakahalungkat ko, may natagpuan akong isang lumang kahon. Dito nakalagay ang iba't ibang dokumento. Mga lumang resibo, sulat, at ilang larawan. Isang papel ang nakakuha ng atensyon ko. Birth certificate ko. Pero nung basahin ko ang pangalan ng aking mga magulang, hindi sina Mama at Papa ang nakasulat. Nanginig ang kamay ko. Siguro may pagkakamali lang, ang bulong ko sa sarili ko. Pero habang binabasa ko ang iba pang dokumento, lumalim ang kaba sa dibdib ko. May adoption papers, may sulat mula sa isang babaeng hindi ko kakilala. At doon ko lang naisip ang isang bagay na hindi ko kailanman pinag-isipan noon. Hindi pala ako tunay na anak nila Mama at Papa.
Kinabukasan, hindi ako nakatulog. Lito at puno ng tanong ang isip ko. Sa hapagkainan, tahimik kong pinagmasdan sina Mama at Papa. Paano nilang nagawang itago ito sa akin? Hindi ko napigilan ang sarili ko. Mama, may gusto akong itanong. Ang mahina akong sabi. Ngumiti siya. Ano yun, anak? Ang sabi nito. Pumikit ako sandali. Huminga ng malalim. At inilabas ang birth certificate ko na nakita ko. Ano ito? Ang tanong ko. Hawak-hawak ang papel. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Mama. Nanlaki ang mga mata niya. At kita kong nanginginig ang kamay niya habang tinititigan ang dokumento. Si Papa naman ay napatingin sa sahig. Hindi makasagot. Adrian, ang mahinang boses ni Mama. Paano mo nahanap yan? Ang tanong niya. Hindi ko na napigilan ang luha ko. Bakit niyo to tinago sa akin? Bakit hindi niyo man lang sinabi na hindi kayo ang tunay kong magulang? Ang naitanong ko. Tahimik ang buong bahay. Tanging ang tunog ng mabigat kong paghinga ang naririnig ko. Adrian, hindi namin gustong saktan ka. Ang sagot ni Papa, mababa ang boses. Pero hindi rin namin alam kung paano namin ipapaliwanag. Ang nasabi nito. Doon nila inamin ang katotohanan. Ayon kay Mama, ipinanganak ako ng isang babaeng hindi nila kailanman nakilala ng lubusan. Isang gabi, may kumatok sa pintuan nila. Isang dalagang umiiyak. Yakap-yakap ang isang bagong silang na sanggol. Ako yun.
Hindi ko kayang alagaan ang anak ko, ang wika ng babae. Mabuting tao kayo. Alam kong kaya niyong ibigay sa kanya ang buhay na hindi ko kayang ibigay, ang sabi nito. At nang makita nila ako, hindi nila nagawang tumanggi. Mula noon, ikaw na ang mundo namin, ang dagdag ni Mama habang tumutulo ang luha niya. Ikaw ang anak na hindi namin inaasahan, pero ikaw ang pinakamagandang biyayang natanggap namin, ang sabi niya. Pero paano ko matatanggap ang lahat ng ito? Sa mga sumunod na araw, hindi ako mapalagay. Mahal ko sina Mama at Papa. Pero may parte ng puso ko na gustong hanapin ang babaeng nagluwal sa akin. Sino siya? Ano ang nangyari sa kanya? Gamit ang mga dokumentong nahanap ko, tinuntun ko ang lumang address na nakasaad sa sulat. At matapos ang ilang linggo ng paghahanap, natuntun ko siya. Si Aling Celia. Isang matandang babae na nakatira sa isang maliit na barong-barong sa isang liblib na lugar. Nang makita niya ako, biglang bumagal ang oras. Para bang bumalik ang nakaraan. Ikaw ba si Adrian? Ang mahina niyang tanong. Tumango ako. Hindi nakapagsalita. At doon, siya ay umiyak. Anak, patawarin mo ako. Ang humihikbing wika niya. Hindi ko ginusto ang nangyari. Pero wala akong magawa noon. Umupo kami sa isang lumang upuan at doon niya ay kinuwento ang kanyang kwento. Dalaga pa ako noon. Bata, walang alam sa mundo. Nabuntis ako ng isang lalaking nangakong pakakasalan ako. Pero iniwan ako matapos niyang malaman na buntis ako. Wala akong trabaho. Wala akong pera. Wala akong kakampi.
Lumunok siya at nanginginig ang kamay. Hindi kita gustong iwanan, anak. Pero natakot ako. Hindi ko alam kung paano kita bubuhayin. Kaya nang makita ko sina Maria at Ricardo, sina mama at papa mo, alam kong sila ang makakapagbigay sa'yo ng magandang buhay. Naiyak ako at lahat ng galit na nararamdaman ko noon, napalitan ng pangunawa. Pag-uwi ko kina mama at papa, niyakap ko sila ng mahigpit. Patawad po kung nagalit ako sa inyo. Hindi man tayo magkadugo, kayo pa rin ang tunay kong pamilya. Ang bulong ko. Naramdaman kong yumakap sila ng mahigpit pabalik. At kahit hindi ko man makasama ang tunay kong ina, alam kong isa rin siyang bahagi ng buhay ko. At sa puso ko, may lugar siya. Pero kayo ang totoong nagpalaki at nagmahal sa akin. Ang sabi ko. Minsan, hindi sukatan ng dugo sa pagiging pamilya. Ang pagmamahal at pagiging totoo sa isa't isa ay ang mas mahalaga. At doon ko natutunan na hindi lang isang pamilya ang meron ako. Dalawa.